So, maon siyang ako ang recycle nga styro. Ako siyang gipintingan para nga ma turn siya into wall decor. Para nga na siya dili na siya kinahanglan ilabay. So, first time ni nako wala ko reference nga gilantaw. Ako lang gid siyang uh, on the spot nga gipaint. So, ah, uh, diretso lang ako naguna-una. So, unsay sunod ani, nakabudumdum ko nga nice pag night kahoy. So, akong gibot nga nung kahoy. So, ina na siya. Then, gi-highlight na ko ang water para nga ma-emphasize nga. Ah, tubig din siya. So, nagbutang pod ko og ka ng flower para nga makuan ang nature bitaw. Makita sa sakatsada ang nature. So, gidungagan po na ko ang balay para nga. Mas nice ang painting nga. Uh, ana di balay dari something nga namo story. And then so nag-add ko og another tree para nga ma-emphasize ang nature lagi. And then, so ako na pong gidungagan ang sapikas. O okay, di parang mas tiyada dili bitaw siya ka ng mingaw lang taon. sa mga newbie, no, nice kayo nga mag-practice sa, sa ingon ani. Parang dili masaya nga atong kanva. And then, uh, nag nag-add ko dari og tulay para nga ma-emphasize at abukanan din siya and then nag-color ko sa water para ma-emphasize ang water and then flower din. Thank you for watching!